Andito naman kami sa studio. Studio ng PML. Ito, nakaupo kami ngayon ni friend Chris Osorio. Isa po sa founder ng PML Supporter. So, kagabi sinasabi ko rin, friend, no? Ulitin ko, kung sino man gustong bumisita dito sa amin, sa Pinoy Music Lover, welcome po kayong lahat. Mag-PM lang kayo kay Admin Kaharudin Balagsikan. Huwag kayo malungkot. Dapat maka-inspire kayo eh. <laughs> Alam ko may namimiss kayo, pero ano, huwag na natin isipin yon. <laughs>
Mga anak ko, nasa live na sila. Ako ngayon mag-share lang.
Huwag kayo mag... I-monitor ka ba?
Magkabibiyag, bumalik ka.
Allahu Akbar.
Daw sa magkabibiyag so di. Di kabintangan to. Para kabintangan di ito na.
Da audio siguro na.
Gakuyong bineri.
Oh, walang sound.
Na audio ni.
Pasensya na po, pasensya na po.
Check.
Nag-off.
Okay, magandang hapon po sa lahat. Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba? Paki-comment lang kung may sounds na. Okay. Magandang hapon po sa lahat. So, dito kami ngayon sa studio ng Pinoy Music Lover. Di pa kuwa dato. Di ka kuwa dato. Studio. Sa luruk. Ipapadyago lang lumalan.
Para pataas.
Yan. Yan. Ito yung studio ng Pinoy Music Lover. Yan. Pero dito kami ngayon sa labas. Dito kami sa labas. Ay, mali. <laughs> Dito kami sa labas kasi masyadong mainit sa loob.
Na-traffic yung tagahatid ng aircon.
Yan. Paki-check lang daw po. So, dito kami nila friend Grace Osorio, isa po sa founder ng PML Supporter. Yan, dumayo pa siya dito para makita ang buong grupo ng PML. Yan. So, pre. <laughs> Kantahan na. Kantahan na.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwi ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko ay labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis, ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? At para bang hangin na kay hirap Pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, para po sa inyo lahat. And especially sa dalawang dilag na napadpad dito sa Barangay Sadsalan, Lambayong, Sultan Kudarat.
Yan, si
<clears throat> Yan. Parang pagod yata itong pianista natin, tol. Okay, isa munang awitin para po sa ating lahat. Para mapakinggan naman natin ang mga ibang idols dito. Pakinggan niyo si Mot mamaya. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan.
Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, para po sa inyong lahat, and especially sa dalawang magagandang mga babae dito sa tabi ko. <laughs> Ito si Dato Darrell, humanap daw siya ng ano, my loves niya. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, Ikaw ang mahal. Ayan. So, ano siya? Sana yung ibang idols.
Pwede talaga yan? Anong SIM mo?
Ibig sabihin ng Globe dito malakas.
Siguro nag-okay na yung signal dito.
Siguro.
Yan sa, di ba may tawag nila na
Baka yung ano, Globe.
Yun si Matt. Saan si Matt? Matt! Kakarmata.
Mahina na, no?
Ayan. Ito si Mot, palaging ito in love. Itong kanta niya, In Love ang title. Isa ka.
Kaya lagi siya in love.
Jata, Girando, peri ka masura ba man, friend?
Oo.
Yan.
Dito ko.
Yang ni ko na ni.
Okay.
Uy, ka pa na mata.
Una po sa lahat ay magandang, magandang gabi po sa inyo lahat. Lalong-lalo na po sa aming mga bisita.
Okay.
Ako'y nasasaktan pag nakita kang may kausap na iba.
Wow!
Bakit ako ngayon lumuluha pag ikaw ay may kasamang iba? Alam mo ba, nasasaktan ako. Di ko alam kung ano ang dahilan. Kapag meron kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo.
Puso ko'y nai para sa'yo. Di magbabago ang pag-ibig ko. Sana'y iyong mapansin ang sigaw ng aking puso. Alam mo ba, nasasaktan ako? Di ko alam kung ano ang dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Alam mo ba, nasasaktan ako? Di ko alam kung ano ang dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Alam mo ba, nasasaktan ako? Di ko alam kung ano ang dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Okay. Thank you. Okay, next song.
Si kuan. Si, no, si brother, si Naim, no, si Naim.
Okay. Brad Naim.
Apia tanga tolo ka
Si Ren. Ren Tigolan, nandito na po.
Welcome to mga gana.
Lagi ikaw na to.
Laging ikaw.
Ay, ito mo na yung bag ko na ano.
Habang mainit pa.
Ilang buwan na.
Ayan, good evening po para sa ating lahat. Assalamualaikum kanu manga tagapeda tanu, Bangsamoro. And bago ang lahat, binabati ko muna yung dalawang dilag, ay, dilag <laughs> na andirito. Yung bisita namin na dumayo pa dito para sa amin. Thank you so much. Kay Ma'am Grace Osorio. Yan. And then, syempre, kay Ma'am Wendy Loy Orata. Maganda. And shout out sa Mais.
Nyar ni si Paul.
Original song from our group, Pinoy Music Lover. Laging Ikaw.
Kasi marakol damak ko.
Mula nang makilala ka, nagbago na 'tong buhay ko. Binigyan mo ng saya at ligaya itong puso ko. Pag-ibig nga kaya ang nadarama, tanging dalangin ko, makasama ka. Tanging ikaw ang siyang hinahanap, pagkat ikaw ang siyang pinapangarap. Hindi, hindi magbabago pag-ibig ko magpakailanman. Pag ako'y nag-iisa, iniisip ka, hinahanap ka. Pag-ibig nga kaya ang nadarama, Pa man, tanging dalangin ko, makasama ka.
Patatas ka.
Oh, laging ikaw ang siyang hinahanap-hanap, pagkat ikaw ang siyang pinapangarap. Hindi, hindi magbabago, pag-ibig ko'y magpakailanman. Laging ikaw.
Medyo hindi pa kondisyon yung vocals natin. Pinipilit kahit kaya.
Pag-ibig nga kaya ang nadarama, tanging dalangin ko, makasama ka. Oh, laging ikaw ang siyang hinahanap-hanap, pagkat ikaw ang siyang pinapangarap. Hindi, hindi magbabago, pag-ibig ko'y magpakailanman, magpakailanman. And thank you so much. Next artist, Mr. Fake Balagsikan, come here. Halika na. Para tayo matapos na. <laughs> Once again, kay Ma'am Wen, kay Ma'am Grace, magandang gabi at sa lahat-lahat ng viewers po namin dyan. Thank you so much. At ingat po tayo lagi.
Walang
Maging magagaling po.
Sis.
Kain muna kayo ng mais.
Ay.
Ako magkain din ako.
Yes, yes, yes.
Okay. Magandang, magandang gabi po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa ating mga idols, saan mang sulok ng mundo at sa nanonood. Maraming salamat din po sa nanonood sa ating live ngayon. Ayan.
Parang nahihirapan ko mag-Tagalog.
Kasi nabusog ako eh.